Hello, good morning. Dito tayo sa public market ng Malabon. Yes. Tingnan natin mga kapaksiw kung may isda ngayon kasi almost 1 month na po tayong hindi nakakabili ng isdang maganda. Puro lang mga bulok. Mayroon man, sariwa, medyo masyadong mahal. Hindi ganong maraming tao ngayon, linggo ngayon. Ayan mga kapaksiw. Ay, sinilyasi na naman mga kapaksiw. Tanaw ko na yung isdang tinitinda ng suki ko. Isdang sinilyasi. Ayan, no? Walang iba. Yan, sinilyasi mga kapaksiw.
Yung dalawang tumpok na yan, uno medyo na yan.
Ha?
What vloggers you are now having?
<laughs> Ayan, dalawa.
Vlogger, Boss Vlad, oh. Dalawa.
Ah. Bawasan mo ko. Magkano yan?
Babawasan kita saan?
Yang, yan, oh.
Buntot? 100 ang target ko dyan.
Wala.
120 ka story.
Mahal naman.
Bakla dyan, Mars! Tingnan mo!
Kaya nga, eh, kunti lang eh.
Naubos na sa bukas ng bukas eh. Kuha lang kuha, ano ang problema ako magluluto dyan. Kaso lang, nag-ano ko ng suka tsaka bawang.
Yan lang.
Bawal sa hyper dyan.
Sariwa, sariwa naman talaga. Pero, wala namang kasama.
Oh, tingnan mo timbang. Alas 1:30 no.
Ano medya, dagdagan mo. Ano medya ka mo? Ano medya?
Ano ba kaibigan?
Yes.
Talagang 1:30 mo, 100. Sa'yo kuya?
Wala nang iba nito. Yan ma.
Ikaw nga lang, nakita mo sa tampal ko dito buhay kanina.
Yan mga kapaksiw.
Tampal.
Sayang wala eh. Alanganin lutuin.
Lumot na bag, ano, di pa nabababad.
Bawal naman sa akin yan. Ito. Sandali lang, tilapia. Kuha ako ng tilapia. Yes. Tilapia.
165, 100.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Nak, yun lang, 10. Pagkano yan? Yan mga kapaksiw. Oo, ano lang, 10.
10 kilo?
10 piso. <laughs> 10 piraso.
Oh, boss, kulyasan, boss.
40.
140. Ayun na yan, boss.
Ay! <laughs> Hindi na tayo nagkita, Day! Ay, hindi ah! Saan galing? <laughs> Hindi na kita nakita doon ba? Doon. Hindi ka na pumupunta.
Kahit dalawa.
Dalawa?
10 piraso?
10 piraso yan?
Oo.
2 kilo. O sige, pwede na yan.
Gagawin ko ba ito?
Oo.
Babalutin.
Hindi, di gagawin. Gagawin.
Ayan mga kapaksiw ha, sobrang ano ngayon, nakakatuwa. Mura lang ang isda, 140.
238, sir. 238. 35 na lang.
Yan lang, at saka ito, kanino ba to?
Ano nila?
Ah, kanila.
Ana, tumangin mo na rito. Ba't kalahati, inay?
Sa kalahati, 140, 710, 400.
Ah.
Sige, okay na yan. Yes, ah, yun. Ang isda.
Magkano yung banana,
Oh, pakisuyo.
Bibiyak yung ulo? Oh, biyakin daw ulo.
Yan mga kapaksiw, mayroon tayong sugpo dito. 330 ang kilo, sugpo. Ayan. Tilapia is 100 lang pero hindi ganong sariwa. Okay lang yan. At least eh, mamaya pag naluto yan, masarap na rin yan. 180 bangos. 140 yung gulyasan. Sayang walang kasama oh. Alanganin yan. Pag alanganin, sayang yung gas, sayang yung ricados.
Kaya, sa kanya yun na lang bayaran.
Hindi. Oh, sige, sige.
Sa kanila yun.
Oh, daanan ko na lang. Neng! 50, Neneng! Neng! 50 kulang. Sandaan. Yes. Ito 10. Ito 10 niya, oh.
Ah, Don!
Oo. Daanan ko.
Bayad yan.
Balik lang ako, ah. Thank you very much. Dito ako mga kapagsiw, kukuha ko ng gulay. Baka may gulay. Dito tayo, baka may gulay dito. Wala namang hiwa-hiwa. Ayan, may kamote. Galing, oh. Sariwa yung kamote. Bagong, bagong ani. Tayo mga kapaksiw. Punta tayo sa looban. Sa public market mismo. Kasi itong nasa labas, ano, mga extension lang po yon yung kanina. Dito tayo sa looban ng public market ng Malabon. Kaya medyo hindi nga lang maganda dito ang kasi palaging basa. Pag may high tide, basa. Pag may ano-ano, basa. Tsaka maraming mga baso-basura. Yes, pasok tayo mga kapaksiw ha. Ayan.
Tayo. Hello! Suklay na naman. Bukas na lang ako bibili suklay. Nagba-vlog. <laughs> Dito nga ako kasi. <laughs> Ay, Diyos ko. Oo nga eh. Alam mo mga kapaksiw, tingnan mo yung mga paninda dito. Galing. Yan, mga school supplies, mga kitchenwares. Yan, nandito. Kabibili ko nga lang ng ano eh, yung suklay sa kanya. Wala na naman. Suklay ko. Uy, Diyos ko. Dito muna ako. Ah. Ayan. Tayo, maraming tao. Mga kapaksiw, dito na tayo sa looban ng public market. Punta tayo dun sa gulayan. Baka sakali. Tayo sa may yung area dito sa kaliwa ay kainan, sa kanan naman ay damitan. Yung damitan, sa kanan is kainan. Ayan. Sa mga fruit stand. Ayan, mga fruit stand. Daming tao. May tao rin pala. Kala ko walang tao. Yes. May kita na lang mga face mask. Wala pa rin yung suki ko. Yung sa nyog, hindi pa rin. Tayo.